Noong nakaraang siglo ay may ilang libong kaso ng plane crash na nagresulta sa pagkawala ng buhay ng napakaraming tao. Bagamat bumaba ang mga naturang sakuna nitong mga nakaraang dekada ay marami pa rin ang natatakot sumakay sa eroplano. Maaaring lahat ng pampasaherong eroplano ay may mga oxygen mask at life jacket para sa mga pasahero nito. Pero tulad ko ay naisip mo rin ba kung bakit walang parachute ang mga commercial plane? Dahil kung tutuusin, ang mga parachute ay pwedeng magligtas ng mga buhay sa sandaling magkaroon ng aberya o pag-crash ng isang eroplano. Alam mo ba na may mga dahilan kung bakit hindi talaga maaaring magkaroon ng parachute sa mga pampasaherong eroplano? At yan ang pag-uusapan natin. Una na dyan ay ang landing at take off. Karamihan sa mga plane crash na napapanood natin o naririnig sa mga balita ay nangyayari alinman kapag lumilipad ang eroplano sa himpapawid o kapag ito ay maglaland na sa lupa papalapit sa runway at landing zone. Kaya naman ang take off at landing ay itinuturing na pinakamahirap at mapanganib na bahagi ng anumang flight. Sa mga sandaling ito ng paglipad, ang altitude ng eroplano ay masyadong mababa para i-deploy ng ligtas ang mga parachute. At bukod pa dyan ay masyadong mabilis ang takbo ng eroplano kapag ito ay nag-take off o nag-landing, kaya naman hindi ito ligtas para sa isang parachutist. Sunod naman ang breathable oxygen at temperature. Karamihan sa mga parachutist ay nag-skydive mula sa taas na ten thousand to thirteen thousand feet. Pero ang mga commercial aircraft ay karaniwang naglalayag sa taas na thirty-five thousand to forty thousand feet. Kung kaya't sa ganito kataas ang hangin ay napakanipis, kaya naman ang mga eroplano ay may mga pressurized cabin. Ang pressure na to ay napakahalaga dahil kung wala ito ay hindi ka makakahinga sa loob ng eroplano. Sa katunayan, ito ang dahilan kung bakit bumababa ang mga oxygen mask mula sa itaas ng iyong upuan sa oras ng emergency upang agad kang makakuha ng access sa oxygen kapag ang pressure ng eroplano ay na-compromise. Ang isa pang problema ay ang air temperature sa ganong kataas ay nasa forty to fifty degrees below freezing, kung saan ang isang pasahero na nakaparachute ay tumalon mula sa isang commercial plane ay mangangailangan din ng special suit bilang proteksyon sa nagyeyelong lamig ng temperatura. Ang ikatlo ay walang proper training ang mga pasahero na gumamit ng parachute. Ang parachute ay hindi lamang isang malaking piraso ng tela na nakatali sa ilang mga string na kusang bubuka sa sandaling ito ay ihagis sa himpapawid. Sa halip, isa itong piraso ng kagamitan na may ilang maliliit na bahagi na dapat perpektong mapagana sa sandaling ito ay i-deploy. Kaya naman isa ito sa dahilan kung bakit kahit na isinasagawa ang skydiving ng dalawang tao ay kinakailangan muna nilang sumailalim sa mga pre-jump training. Dahil ang mga pasahero na hindi pa nakagamit o nakakita ng parachute ay malamang na hindi magagawang paganahin ito ng ligtas. Hindi lang yan, Isipin mo na lang na ikaw ay nasa isang sitwasyon na halos lahat ng pasahero ay nagpapanik dahil ang eroplano ay bumubulusok pababa at kailangan niyong pumila at maghintay sa isang pintuan para makalundag. Sa katunayan ay mas malaki ang posibilidad na mag-glide ang eroplano at magkaroon ng matagumpay na emergency landing kaysa sa isang mapanganib na jump procedure ng mga pasaherong natataranta at hindi alam ang unang gagawin sa parachute. Sunod ay hindi dinisenyo ang mga pampasaherong eroplano para sa skydives. Malamang ay napanood mo na sa mga pelikula na karaniwang sumasakay ang mga skydivers sa mga special aircraft na dinisenyo para mag-facilitate ng mga skydives. Kadalasan ang mga ito ay may malaking pinto sa gilid nito o isang rampa na bumubukas sa likuran ng eroplano, kaya naman ligtas na nakakalundag o nakakapag-skydive mula sa mga sasakyang ito. Dahil ang mga pampasaherong eroplano ay hindi dinisenyo para sa mga taong tumatalon sa thirty-five thousand feet at dahil ang mga commercial planes ay pressurized, ang mga pinto nito ay hindi basta-basta mabubuksan habang nasa mid-flight. At ang panghuli sa ating listahan ay ang pera. Ang mga parachute ay malaki, mabigat at bulky, kaya naman ang karaniwang parachute ay hindi magkakasya sa ilalim ng upuan at makakadagdag din ito ng bigat sa eroplano. Kaya naman para ito ay matugunan, ang mga parachute ay kailangang gawing mas maliit. Siyempre, kinakailangan din na may system para matiyak na ang parachute ay magbubukas lamang sa sandaling handa na ang gagamit nito. Ang mga factors na to ay nagdaragdag sa kabuuang halaga ng isang flight at dahil ang mga pasahero ang gagamit nito, ang resulta ay tataas ang presyo ng ticket na siya namang bad news para sa mga airlines. Dahil dito, nagiging pangunahing hadlang ang pera sa pagkakaroon ng mga parachute sa mga eroplano. Hindi ba't dapat nating tandaan na kapag nagkaproblema ang makina ng isang eroplano sa kalagitnaan ng flight, ang eroplano ay hindi basta-basta bubulusok pababa na parang isang bato? Dahil may kakayahan din itong mag-glide, isang bagay na ginagamit ng mga piloto para magsagawa ng emergency landing kapag may aberya, at hindi ba't mas magiging ligtas kung mananatiling kalmado ang mga pasahero at nakasuot ng seatbelt kung may nangyaring mali sa oras ng flight habang ang piloto ay nag-a-attempt ng emergency landing sa halip na tumalon sa eroplano sa taas na forty thousand feet. At ngayong alam mo na kung bakit walang parachute ang mga commercial planes ay ano ang opinion mo tungkol dito? Comment down below.